So yan mga kabengbeng, nakakuha na naman. So ito kinabukasan na mga kabengbeng. So ayan, nakakuha na naman itong ating screen. Ayan, napakarami. So nandun mga, mga, mga kabengbeng, siguro nasa, aray, ang dami. Di, hindi natin mabuhat mga kabengbeng. Siguro nasa five to seven kilos to. Ayan po, napakarami mga kabengbeng. So ayan. So dito lang po sa amin yan mga kabengbeng. So hindi tayo nakapag uh, hango. So si tatay ko yung nakapaghango mga kabengbeng. Pinakita niya na lang sa atin. Ayan, lalapad po. So yun lang mga kabengbeng. May pangulam na naman.
Bago po natin simulan yung ating video na to mga kabengbeng, so naka-flash po sa inyong mga screen yung ating mga official Facebook account. So sa mga gustong sumali sa ating mga paraffle at mag-avail ng unit, dyan nyo po ako i-message.
So ayan mga kabengbeng, sa mapagpalang araw again. So ito, may kukunin lang tayo. So papandawin o yun mga kabengbeng, alam ko na yung tamang term sa magpapandaw. Ayan si tatay. Tingnan natin yung kanyang screen. So kung may nahuli, kung may nahuli na naman ba. So kanina ang dami nakuha mga kabengbeng, siguro nasa five to ten kilos. Ay, lalapad oh. Ayan oh, tumatakbo yung mga isda mga kabengbeng. Ayun, ayun, nandun, laki. So, tignan natin yung screen, baba tayo. Ah. Baba tayo, tignan natin yung screen. Ay, ayan na mga kabengbeng, tignan natin kung, ay, ayan mga kabengbeng, kitang kita.
Oh, ay, parang yan.
Ayun, ang dami. So, tignan natin kung hmm, may laman. Hmm, dami mga kabengbeng, ang lalaki. <laughs> Hmm, lalaki na naman mga kabengbeng. So yan, kukunin natin, lalagay na natin sa timba. Hmm, lalapad mga kabengbeng.
Kitang babo kate. Kala, kala yung tagay kitang babo kate ray.
So, ay, grabe.
Ay, baliktad.
Ang dami. Hmm, solid oh. Kakakuha lang kanina mga kabengbeng.
Kitang babo, kitang babo. Pakala ko dala mo.
Ken na mo, baliktad niya ken. Ayan, kahit mainit mga kabengbeng. So ang dami pa. Ayun, nandun, nandun sila sa kabila. So nasa limang kilo mahigit na naman to mga kabengbeng. O yan, so hindi na, hindi na ano, ito idarang ilan. <laughs> So ito.
Malaki mga kabengbeng. Hmm? Nabasa tayo. So ito. Dito, napakasimple lang ng ating screen mga kabengbeng. So ito, may pasukan siya dito na maliit. Ayan, kung makikita nyo dito papasok. Dahil naka, ano siya, maliit lang yung butas na papasukan nila. Dito sila nakakabalik pa. So ito, lalagyan natin sa timba mga kabengbeng. So tayo na lang nagsawa sa isda ngayon mga kabengbeng. Napakarami. Manabol, manabol. Ah, daming isda na naman. Lako may pain. Lako may pain.
Ito marami. Ay, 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 ay.
<laughs> Muntik pa naka, nakawala yung isang malaki. Ah.
Alam mo, ang pambay.
Kailangan natin hawakan to baka ma makawala.
Ito na, wala itong kaya.
Sige bro.
Ito itong kaya.
Ibalik niya man.
Ito pa na.
Ah, panakap. Ay da, siya. Hmm, lalapad na naman mga kabengbeng. Ayun. Kalahating timba na naman mga kabengbeng.
Kami na ito, kawanin sa oras marami. Tala na, huwag na pasok na kanya. Ito ito kaya ito.
Ayan.
Paano ko?
Mahigit, mahigit sa iyo mga kabengbeng.
Paano ko?
Nasa sampung kilo din siguro. Napakabigat.
Paano ko? Paano ko rin?
Sige na din. Pero may nabuyo kami yan. Ito ayaw nila magpatiksay pero yan mga kabengbeng, nagpahuli sila sa screen. So yan, uwi tayo doon. Ah, nakahango na naman tayo mga kabengbeng. Saka dito mararami mga kabengbeng. Yan oh. Yan, lalaki mga kabengbeng. Yan, yan. Tumatakbo na lang yung mga isda. Natin dito mga kabengbeng. Yan, dami na naman.
Oh, kumangatan.
Lalaki. Thank you po. Thank you, may ulam na naman.